Boss Dada, wala na yan. Hindi na nila tinitingnan yung naitulong. Wala na yan. Ang clearly, ang ginagawa nila, binubura nila ang Duterte. Sinisira nila ang Duterte so that pagdating mo ng 2028, wala na. Anong brand saliency ng Duterte? Wala. So sisirain nila ng sisirain yan, maglalagay sila ng issues, popondohan lahat yung mga troll na binabanatan ang Duterte, gumagawa ng storya na talagang iniiba ang facts nung Duterte administration. So, ang sagot ko dyan, bakit nila ginagawa? Dahil sa kay Duterte. Sinong Duterte? Si PRRD. Nagsalita si Mayor Baste, o kasama ka na rin. O, di ba si Congressman Pulong, sinama rin. Binawasan ng linabsan ng proyekto na kesyo nakatanggap daw ng ganyan, tapos binawasan na ng mga proyekto. O si VP, anong ginawa? So, pag titingnan mo, oo, nandyan si VP, pero nagtatrabaho, pero paano nila ginawa ang pag-crack sa UniTeam? Di ba unang tinira nila si VP?